Alin ba si ano, Diyos?
Sobrang laki at naglalakihang liempo at siguradong mahihirapan kang ubusin kung ikaw lang yung mag-isa yung kakain nito. At sasabayan mo nga na napakasarap na chicken inasal nila dito. What's up guys, meron na naman nga tayong natagpuan na kainan na napakasolid at siguradong masisiyahan ka sa mga sinaserve nila dito. At dito nga yan sa seventy-three Gomez Street, Barangay Paltok, Quezon City. At ito nga yung Black Veard Kitchen. Ngayon ay dinadayo na dahil napakasulit nga ng mga pagkain nila dito. At dito nga eh actual mo makikita kung paano niluluto yung gravy nila dito.
Ano yun, baliktad.
Pang, pang tatlong tao na yan eh.
one fifty-nine.
Ang laki oh.
Solid to guys.
Yan ata, pinaka...
At hindi nga lang pala jumbo liempo yung meron sila dito dahil kahit yung chicken inasal nila dito ay napakalaki din. At dito pa nga lang sa pag-iihaw ay nakikita mo na na sobrang juicy talaga na itong chicken inasal nila dito. At dito nga ay pinapaplex ko na kay biyaheng food trip ni Boss Bill yung napakalaking liempo.
Para ma-picture.
Yun oh.
Ayos yan oh.
Mura lang yan, <laughs> one fifty-nine.
one fifty.
Dayo na. Only, only rice, only gulaman, only gravy, only sabaw.
Grabe. Only gravy, only gulaman. Saan ka pa, one fifty. Sama mo na pati pamilya mo dito.
one fifty-nine.
<laughs> Sama na yung pati pamilya mo. So yon, what's up mga tol? So nandito nga tayo ngayon sa Black Veard Kitchen na located nga to sa seventy-three Gomez Street, Barangay Paltok, Quezon City, na nagsaserve nga ng tatlong jambong liempo na malalaki mga tol. Ayan oh. Sa halagang one hundred fifty-nine mo, meron ka ng tatlong liempo na jumbo, only rice. Ito yung rice nila mga tol oh. Hmm. Magsawa ka sa rice. At syempre, only gulaman. Pag naubos to, pwede kang mag-refill sa loob. At only rin yung ano, chicken oil nila dito. At only soup na din sila. Yun, napakainit pa nga oh. Napakainit. At take note ha, etong sabaw nila, nilaga to mga tol, hindi to basta sinigang mix lang, nilaga yan. So ano pang hinihintay na natin mga tol? So titikman na natin to kung bakit binabalik-balikan yung malalaking liempo nila dito. So tara, tikman na natin. So first bite na natin to. Sausaw natin dito sa toyo na may kalamansi mga tol. Yan oh. So ba? So sabayan naman natin siya ng kanin.
No. Napaka-solid na ito. So sasabayan pa ng unli soup. Napaka-solid na ito. Sa halagang one hundred fifty-nine lang. So meron din nga pala sila ditong sobrang laking chicken inasal mga tol. Sa halagang one hundred twenty-nine lang. O, ganito nakalaki yung makakain mong chicken inasal. Eh, only rice din nga pala to. Only soup, only gulaman, only din yung chicken oil nila dito. Ayan. At kung malakas ka nga kumain, tol, andito pa rin yung mahiwagang box nila. Itabi mo lang to sa'yo. Sigurado. Solve ka dito. Ano bang hinihintay natin mga tol? So titikman na natin to. Grabe. Sobrang laki. Hmm. Grabe to, sobrang laki. Malaki pa sa mukha ko eh. Oh, first bite na natin to. Chicken inasal nila. Mm. Napakabisa. So sasabayan naman natin to ng rice. Sobrang solid. Tsaka sulit na sulit yung one hundred twenty-nine mo rito. Kasi sobrang daming freebies nito. Sabi mo, only rice, only soup, only gulaman. Kaya sobrang solid dito sa Blackbird Kitchen. So sa lahat ng gustong tikman yung pagkain nila dito, so pasyalan nyo na, dito lang to sa seventy-three Gomez Street, Barangay Paltok, Quezon City.
At bago nga matapos tong food tripan natin, so shoutout po sa inyo sa mga nakasabay ko dito kumain kay Blackbeard Kitchen.
Shoutout kay Rico, kay Olan, at kay Kim Knuckles. At thank you nga pala sir sa sticker ah, kay Food Vlog tsaka kay Aldrin Vlog.
So sir, ano masasabi niyo sa pagkain?
Sarap! Okay, okay. Masarap dito, masarap.
Ano po may gusto ka sabihin?
Kain na kayo dito. Visit this place. Sarap, sulit. Thank you.